Okay mga ka-team, meron naman tayong bagong topic ngayon about sa ating Nissan Almera. Kasi maraming nagtatanong, maraming namumblema about sa Nissan Almera pagdating natin sa ATF. Kung paano natin malalaman kung madumi na yung ATF natin. Eh, syempre, maliit yung ating ano ba tawag dito? Yung ating ATF na pinaka nakatakip mismo do sa dipstick ng ATF, masyado siyang maliit para umabot doon sa mismong ATF kung paano natin malalaman. Ayan mga ka-team, ganito ang ating gagawin. Ganito ang ating gagawin. Tuturuan namin kayo para malaman natin kung paano yung tamang pag-check ng ATF dito sa ating mga Nissan Almera. Ayan, kaya natin tinuturo to syempre para makapag-DIY rin kayo. At bukod doon, syempre para rin ma-check nyo kung healthy pa ba yung ATF natin or hindi na. Yan. Tungkol naman sa pagpalit ng ATF. Yan, mas maganda kung brand new ang ATF nyo, first is 60 and then next is 40 kilometers. Yan. Pwede rin 40 kilometers run, pwede rin naman 60, depende po sa choice nyo. Pero pinakamaganda pong best way niyan para malaman natin is aalamin natin kung paano mag-check ng ATF, kung okay pa ba siya or hindi na, or yung healthy pa o hindi na. Okay mga ka-team, ang gagawin natin syempre, <clears throat> titignan natin yung dipstick. Kung mapapansin nyo, yung dipstick natin nandito banda sa ilalim. Ayan. Ayan. Kuha ka nga na stick doon para makita nila. Patay stick. Ito po ang dipstick ng ating Nissan Almera. Papakita lang natin. Kahit anong mahabang bagay, yan, pwede na yan para mapakita lang natin. Medyo mahirap nga lang pagtanggal mga ka-team, pero kailangan natin tanggalin yan. Ayan, ayan. Kung mapapansin nyo, ayan. Ito yung dipstick ng ATF. Yan. Yun, no? Yung itim na yon dito sa halos tapatan ng ating battery sa ilalim. Ngayon, ano ba yung mga tools na pwedeng gamitin natin dyan? Pwede tayong gumamit ng maliit na flat screw o Phillips screw, or to, gamitin natin itong flat screw na maliit. Ngayon, ide-demo namin, tatanggalin ko muna, tapos ide-demo natin kung paano natin binabaklas pag nakabaklas na siya. Okay, ito, videoan mo ako para makita nila. Doon ka banda.
Okay mga team, gagamit tayo nito. Paghila natin. Kailangan make sure na malamig yung makina nyo para hindi kayo mapasok. May mga sekreto kasi pagbabaklas nito, yung iba nahihirapan. Pero dapat kasi maituro natin para malaman na ito. Tutusukin nyo lang tapos iaangat nyo. Habang nakatusok, iaangat. Ayan. Yan mga ka-team, ito kung mapapansin nyo, ito yung ating dipstick. Napakaliit po niya, hindi natin masusukat yung ATF natin. Ngayon, mamumblema tayo kung ano yung dapat natin gamitin. Siyempre, tuturo ko muna kung paano natin ginawa at hinugot. Kailangan malamig ang makina para hindi mapasok. Ito po kasi yung pinakalock niyan. Kung mapapansin nyo, yan po. Kailangan nyo lang maganda kung flat screw to. Kailangan nyo lang itusukin ng paganto yan para maibaba nyo. Habang nakatusok na ng ganyan ho yan, kasi nandito po yan eh, nakatusok na po. Papasok nyo lang ng ganyan. Pagka bumaba na ng ganyan, itutulak nyo pababa and then hatak. Pag nahatak nyo, automatic, ito na yung lalabas. Ito na yung check na pag-check natin ng ATF na napakaliit. Yon. Ngayon, ano ba yung gagamitin natin para makita natin kung healthy pa ba si ATF natin? Yan. Siyempre, meron tayong dipstick ng engine oil. Layo ka doon para makita. Hugutin ko naman. Yan. Ito yung sa ATF. Ito yung sa dipstick. Ngayon, ang gagawin natin sa dipstick mga ka-team, punasan lang natin mabuti. Punasan lang natin mabuti. And then, mga ka-team, yan. Akin na yan dito. Yan mga ka-team. Bali, yun po yung butas mismo. Ito ang ipapasok natin yung sa engine oil. Make sure lang na nalinis natin. Yan. Para ipasok natin dun sa ATF. Ngayon, ito na may ipapasok natin. Yan. Yan. Pag naipasok natin to, hanggang dito lang. Yan, hanggang dyan lang, maabot na natin mismo yung ATF natin. Yan. Hilahin ko, then video ka ulit. Yan. Pag video, dito na natin malalaman kung healthy pa si ating ATF. Kung mapapansin nyo, yan, tutukan mo. Red na red pa rin po siya. Ibig sabihin po, healthy. Maayos pa po. Mapapansin nyo naman sa balat na red na red po siya. Ibig sabihin, bagong-bago pa po siya. Yan. Ngayon, pagka ito po medyo nagbablack na po ang kulay, is maaari nyo na rin magpapalit ng ATF. Mas magandang mapalitan yung ATF natin Mas maganda po ang napapalitan ng ATF natin para hindi po masira yung ating rebuilding kit. Okay. Yan mga ka-team, kasi mas mainam po na maganda po lagi ang ATF natin pagdating sa automatic transmission. Kasi nga ho, ang mangyayari ho, baka bandang ilang taon o mga 9 years, 8 years, nawawala na tayo ng drive at nagde-delay na po. Dahil nga po sa maduming ATF, dahil po yung ating rebuilding kit o lining na tinatawag is kumakayod dahil sa sobrang dumi na. Kumakayod naman po siya, pero mas maganda po kung laging healthy po para iwas na rin po tayo sa delay shifting pagdating sa transmission. Ayan po. Ito po, nirebuild namin sa inyo kung paano mag-check ng ATF na sa inyo lang po, ng pwede nyo i-DIY. Kasi marami nagme-message sa akin, "Sir, paano ho ba ma-check yung ATF namin?" Napakaliit naman po ng yung ATF ng aming Nissan Almera. Napakaliit po ng dipstick, ho. Di ba? Kaya ngayon, itinuturo natin sa inyo kung paano kami mag-check ng ATF dito sa aming Team Danhozee Auto Repair Shop. And then, ina-apply naman namin sa YouTube para makita nyo kung paano mag-DIY. Yan. Pagka halimbawa na itusok nyo na, na-check nyo na, makikita nyo naman sa balat na pulang-pula po siya. Ibig sabihin po, maganda pa po at healthy pa po ang ating ATF mga ka-team. Ngayon no, ang gagawin natin, ibabalik na lang natin to. Make sure na punasan ulit para hindi makontaminate ng ATF. And then balik natin ho yan dito. Ngayon po mga ka-team, ang pagbabalik ho niyan, check nyo lang rin ulit yung position. Ayan po yung pinaka ano niya. Ayan yung pinaka-lock niya po. Ayan. Ayan po yung pinaka-lock niya, kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan po, dyan nyo rin itatapat itong ating, yan. Itong pinaka-lock natin. Ayan, ha. May dalawang way tusukin dito ng maliit na flat screw na manipis. Saka nyo isikwat pasikwat nyo to, ayan, patulak, saka nyo hilahin. Napakadali lang po mga ka-team para mahugot nyo tong ating ATF. Okay, ngayon ibabalik natin. Ayan. Babalik natin mga ka-team. Ayan. Ganyan lang. Tapat nyo lang mga ka-team. Okay na. Oh, ayan. Babalik nyo lang. Tusok nyo lang. Okay na po ang ating ATF ng dipstick.
Ayun mga kateam, kasama natin si Junel. Ayan, Junel. Kaway. Ang ating kasama lagi sa ating pagbablog. Sana marami kayong natutunan dito sa aming Team Danhozee Auto Repair Shop. Syempre, mahal po namin kayo mga ka-team. Kaya po namin tinuturo itong mga video na to. And then, para malaman nyo rin kung paano mag-check ng inyong mga ATF. At lagi po natin tandaan mga ka-team, bago bumiyahe, i-check ang sasakyan. Meron tayong mga YouTube channel dyan. Syempre po, huwag po natin kalimutan magdasal bago umalis sa bahay para lagi po tayong safe sa ating biyahe. Yun lamang po at maraming maraming salamat. Team Danhozee Auto Repair Shop, handa magbigay ng DIY tips. Paalam, goodbye.